Totoo nga kaya na may mga halaman na maaaring makatulong na mag-absorb ng radiation? Ano-ano nga ba ang mga halamang ito at papaano nakakatulong ang mga ito sa pag-absorb ng radiation? Yan at iba pang kaalaman tungkol sa mga halaman na may kakayahang mag-absorb ng radiation ang pag-uusapan natin sa video na ito. Ngunit bago ang lahat, kung bago ka pa lamang sa channel na ito, ay huwag kalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para lagi kang updated sa mga bago naming upload. Ayon sa mga pag-aaral, ang ibang mga halaman ay may kakayahang mag-absorb ng radiation. Ang prosesong ito ay tinatawag na phytoremediation, kung saan ang mga halaman ay ginagamit upang linisin o neutralize ang mga contaminants tulad ng radiation mula sa lupa o tubig, gamit ang kanilang ugat at dahon. Ina-absorb ng halaman ang mga contaminants at ina-accumulate ito sa kanilang mga bahagi. Narito ang ilan sa mga halaman na may kakayahang mag-absorb ng radiation at iba pang nakalalasong kemikal sa hangin. Cactus. Ang cactus ay isa sa pinakakilalang indoor na halaman. Mayroon itong matutulis na mga bahagi, matibay at madaling alagaan na halaman. Sinasabi sa ilang pag-aaral na ang cactus ay isa sa pinaka-epektibong halaman na maaaring mag-absorb ng radiation. Iminumungkahi na ilagay ito sa tabi ng mga appliances o gadget upang ma-absorb nito ang lumalabas na radiation sa mga kagamitan. Spider plant. Ang spider plant ay kilala sa kakayahang mag-absorb ng formaldehyde, carbon monoxide at iba pang harmful chemicals sa hangin. Ito rin ay sinasabing maaaring makatulong sa pag-absorb ng radiation mula sa mga electronic devices. Kilala ang spider plant sa kanyang mga spiderette na nakakahawig ng isang gagamba na maaaring magparami ng mabilis at mainam itong ilagay sa mga isinasabit na paso. Snake plant. Ang snake plant ay isa sa mga indoor plant na kilala sa kanilang pagiging epektibong air purifier. Ito ay may kakayahang mag-absorb ng benzene, formaldehyde, trichloroethylene at iba pang toxin sa hangin. Isa sa dahilan bakit isa ito sa paboritong indoor na halaman dahil sa magaganda nitong mga dahon, madaling alagaan at kaya nitong makasurvive sa mga lugar na limitado ang liwanag.
Peace lily. Ang peace lily ay kilala rin sa kakayahang mag-absorb ng formaldehyde, benzene, at iba pang harmful chemicals sa hangin. Ito ay maaaring maging epektibong indoor plant para sa paglilinis ng hangin sa loob ng tahanan. Ang peace lily din ay may kakayahang i-neutralize ang negatibong epekto ng radiation na maaaring i-convert sa positibong enerhiya. Upang maging epektibo itong panangga sa radiation, mainam na ilagay ito sa mga lugar na pinaglalagyan ng gadget at appliances. Aloe vera. Bukod sa mga therapeutic benefits nito, ang aloe vera ay kilala rin sa kakayahan nitong mag-absorb ng formaldehyde at benzene sa hangin. Ito ay isang magandang halaman na maaaring itanim sa loob ng bahay. Makakatulong kung ilalagay ito sa tabi ng gadget o appliances para direkta nitong ma-absorb ang radiation. Kilala ang aloe vera sa pagkakaroon nito ng patulis at matubig na mga dahon na siyang ginagamit na panggamot. Bamboo palm. Ang bamboo palm ay isa sa mga indoor plant na maaaring mag-absorb ng formaldehyde, benzene at trichloroethylene. Ito rin ay kilala sa kakayahan nito mag-regulate ng humidity sa loob ng tahanan. Isa itong ornamental na halaman na kilala sa pagkakaroon nito ng mayabong na mga dahon na nakakatulong sa pagsala ng mga lason sa hangin at i-convert ito sa oxygen. Pothos o money plant. Ang money plant ay sinasabing anti-radiation kapag ito ay inilagay sa loob ng bahay at opisina na may mga mobile phone, computer, laptop at iba pang gadget na naglalabas ng radiation. Nakakatulong ito na makabawas ng stress at nakakatulong ito na protektahan ang iyong mata kapag nakatitig ka sa screen ng iyong gadget at computer. Pinuputol at inaabsorb ng money plant ang nakakapinsalang radiation o electromagnetic rays na mula sa mga gadget at computer. Kaya naman mainam na ilagay ito sa mga lugar na malapit sa computer at gadget. Ilan pa sa mga halaman na sinasabing mayroong mataas na kakayahang mag-absorb ng radiation ay ang mga sumusunod. Rubber plants, sunflower, fiddle leaf fig, asparagus fern, English ivy, at mustard green.
Ang pag-aalaga ng mga houseplant na ito ay hindi lamang nagbibigay ng mga aesthetic benefits sa loob at labas ng tahanan, kundi maaari rin nilang mapabuti ang kalidad ng hangin sa pamamagitan ng pag-absorb ng radiation at iba pang harmful chemicals. Gayunpaman, mahalaga rin na tandaan na hindi lahat ng halaman ay may kakayahang mag-absorb ng radiation at may mga limitasyon din sa paggamit ng phytoremediation depende sa saklaw ng kontaminasyon at iba pang mga factors sa kapaligiran. Kaya't sa mga sitwasyon ng radiation contamination, mahalaga pa rin na mag-consult sa mga eksperto at tagapayo upang malaman kung ano ang pinakamabisang paraan ng pagsugpo at paglilinis ng nasabing problemang pangkalusugan at pangkapaligiran. Ano ang masasabi mo, Ka-Urban, sa mga halamang aming binanggit? Alin sa mga ito ang meron ka na? Ibahagi ang iyong sagot at opinion sa comment section at babasahin namin ito. Ito pong muli si U C L. Maraming salamat po sa panonood. Hanggang sa muli po. God bless.